Thank you, sir.
Wait, wait, balik mo.
Sayang. Walk out siya, sir! <laughs> Ng bouquet?
Po!
Oh.
Tapon mo yan! Ha, hindi ka naaalis ng bahay mag-isa, ha? Kaganon?
Loser. Tanan. Oh, totally, totally. One, two, three, go, stop. Don't talk to me, loser that I wanna be. Oh, totally, totally. Okay, game na. One, ha?
Miss Julie, ah, may nagpapatulong.
Ayos po. Ha? Kanino daw po?
Hindi ko po kilala yung kanina po naka-sports shirt. Akala ko po kilala.
Ah, okay po.
Ha?
Bakit?
Kanina po, hindi ko po alam. Napag-utusan lang.
Ano daw po sabi?
Ah, hindi ko po alam may
May note? Okay.
Balik. Wait, wait, balik mo.
Thank you, sir. Bakit? Sayang. Thank you, sir. Thank you po.
Balik mo yan.
Bakit sayang eh? Sayang.
Mahal, balik mo yan. Sino nagbigay?
Ay, ang cute. Ang ganda.
Huwag mo kunin. Tara.
Ay, ang ganda. Sayang eh. Ang ganda pa, oh.
Tara na, wala na ako sa mood.
Iniwan yung matcha niya, guys. <laughs> Walk out siya, sir!
Ha?
<laughs> Ano?
Hindi ka nahiya?
Saan?
Dadalhin mo dito yan?
Saan?
Huwag kang babastos yun. Ang dadalhin mo yan dito?
Kaya nga, ang ganda eh. Sayang.
Ano isipin ng lalaki? Okay pa sa'yo. Willing ka pa mag-accept. Ha?
Okay, sorry.
Hmm.
Ibabalik ko na.
Tapon mo yan. Tapon mo yan.
Sayang naman, ba't tinatapon?
Ano, ba't tumatawa-tawa ka pa? Parang gustong-gusto mong binibigyan ka ng rosas, ano?
Hindi ako tumawa, nag-smile lang ka ako kasi iba yung feeling pag nabibigyan ka ng bulaklak.
Oh. Feeling mo maganda ka ng ganong ano dahil binibigyan ka pa ng lalaki. Lagi kang nakatambay dito, di ba? Oh.
Oh.
Ano, kausap mo ba yon? Ha?
Hindi.
Paano niya nalaman na ganyan, ha?
<laughs> Malay mo, natsyempohan lang nandun tayo, binigyan ako.
Oh, ba't ka niya bibigyan, ha? Hindi na walang respeto yung mga ganong tao eh. Alam na may boyfriend ka eh.
Ito naman, bouquet lang eh.
Ano eh.
Mamaya ka na umalis, yung matcha iniwan ko dun.
Ano eh.
Ito naman, bouquet lang. Ganda-ganda nga eh.
May anak ka na, di ba? May anak na tayo, di ba?
Oh, bakit pag may anak ba bawal na mabigyan ng bouquet?
Po!
Oh.
Tapon mo yan! Please!
Okay.
Ano, hindi ako natutuwa sa bulaklak na yan. Ang ina, napakabaho niyan.
Ibibigay ko na lang sa iba. Ang bango-bango nga eh.
Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Okay.
Gusto mo bumaba ka na din.
Grabe.
Kasabay ng bulaklak mo. Gusto mo hanapin mo yung nagbigay, mag-thank you ka sa personal. Ganon gawin mo.
Okay.
Gusto mo yakapin mo pa yun eh. Oh.
Okay, hindi na.
Hmm.
Mas kinikilig ka pa eh. Puta, paano kung nasa kotse yung tinitignan-tignan ka? Tapos nakitang tinanggap mo. Tapos pag wala ako dyan, kakausapin ka noon. Sasabihin ako yun. Ha, hindi ka naaalis ng bahay mag-isa, ha?
Ang O A mo naman.
Ako, luwag-luwag ko sa'yo. Magkape ka dyan, okay lang. Mag-mall ka mag-isa, okay lang. Tapos ganyan gagawin mo. Paano kung sa mall, may nagbigay din sa'yo ng kung ano-ano?
Ang ganda kasi kaya tinanggap ko.
Huwag mo ano yun na maganda yan. Ano? Yayakapin mo. Tapos sabihin mo, thank you. Ano yan, masyado. Dapat pag may nagbigay, ganun ka kaagad. Sorry, I cannot get that. Diba?
Ha?
Ganun kasimple.
Ba't nag-i-English?
May boyfriend ako.
Ba't nag-i-English?
Inaano mafe-feel ng boyfriend ko pag tinanggap ko yan. Pakibalik. Ganun dapat yung sagot. Ano? Ano talaga. Huwag mo ko tinatawanan. Hindi maganda. Hindi kasi joke to po. Hmm. Ano ba?
Binili ko to sa sarili ko.
Hmm, nakaka-
Kasabwat ko si Kuya. Galit na galit ang puso ni Musty Max.
Sing ganda mo ang rosas. Admire you, see you soon. Makikipag-meet ka pa. Sige.
Oh.
Pag yung rosas mo di ko diniligan, malalaman mo, magiinit din ulo mo.
Ang baboy mo!
<laughs> Ayoko nang ganun eh. Na, nababypass ako pag ganun eh.
Wow. Bayaran mo to, binili ko to, one five two. Pabila mo na rin ako rosas, Daddy.
Tumigil ka na. May rosas ka na. Nakangiti pa. Inis pa din ako sa'yo. Guys, huwag niyo muna i-skip dahil mamimigay tayong GCash sa Lucky Share at magre-register sa Lucky Link ko. Ito nga pala yung Epoch Game. Napakadali lang mag-register. Just put your mobile number, create a password, O T P, then may account ka na po agad. And napakadali lang mag-cash in. Lagay niyo lang yan kung gaano kalaki nilagay niyo, gano'n din kalaki yung marireceive niyo. May bonus pa. And ito yung mga games na pwede niyo laruin. Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coins, Mines, Baccarat, at marami pang iba. Pag nanalo na, mag-cash out na agad. Just press withdraw, put your GCash number, then easy money na po baga. So ano pang hinihintay nyo? Download Epoch Game. Nasa comment section yung lucky link ko. eighteen years old up lang po.